Tara, samahan niyo kami sa isang short moto adventure. Puntahan natin at subukan natin akyatin gamit ang motor ang taas ng rock shed o taas ng tunnel ng Marcos Highway o kilala din sa tawag na Aspiras Palispis Tunnel na matatagpuan dito lang yan sa Tuba, Benguet, at hanap din tayo ng magandang pwedeng pagkapihan. Biglaan nga ang lakad namin ngayong araw at naitaon naman na walang pasok si Vin sa work at sakto naman nga may nagyaya na mag-ride. Kaya wag na natin palagpasin yan. Let's go! Time check. It's seven twelve ng umaga. Papunta na kami sa meeting place namin. Usapan nga namin ay seven A M. Late na naman kami. So late na kami ng twelve minutes kaya mag-shortcut na tayo. Daan tayo dito sa City Camp. May way dito lalabas ng Happy Homes Campo Sioco. Akyatin natin to at kanan tayo. Tagusin natin tong kalsada. Campo Sioco nga pala ito, then Santo Rosario para iwas tayo sa traffic sa main highway. Pwede kayong dumaan dito sa Santo Rosario. Yan, marami ngang dumadaan dito lalo na pagka gusto nilang umiwas sa traffic. Lalabas din naman sila ng City Camp. Then yun na, town na yun. Yan na, natatanaw na natin yung Marcos Highway. Yan, Marcos Highway na tayo. Maganda talaga mag-ride ng maaga pa. Wala pang gaanong sasakyan. So hinto muna kami dito para magpagas. Baka mapalaban sa ride, baka kung saan kami makarating eh, kaya magkarga muna tayo.
Doon na sila? Pagas muna kami, guys.
Sila pala ang mga kasama natin sa ating short ride. Ito pala si Master Tatay Bong, Drums and Wheel, ang kanyang Y T channel. So subscribe na kayo guys.
Hello!
Diretso tayo sa ano, dyan sa ibabaw
Thank you!
Okay, sir.
muna. Kuya Jun, pinsan ko.
Hello po.
Okay.
Kasama din namin ang kanyang pinsan na si
Hello po, Kuya Jun.
Sir, dito muna tayo sa may tunnel, dun sa
Kuya Jun.
Okay.
ibabaw. Para ano,
Opo. Sige, sir.
You know, ang bibilis nila, ang gaganda ng mga motor nila. So mamaya i-flex natin yan. Tinatahak pa rin natin ang Marcos Highway para sa ating kaalaman na ang Marcos Highway ay kilala din sa tawag na Aspiras Palispis Highway or Agoo Baguio Road. Isa itong major highway sa Northern Luzon connecting Baguio City to Agoo, La Union. Preferred route din ang kalsadang ito para sa mga motorista over the older Kennon Road, lalo na sa mga bumabiyahe from northwestern lowlands of Luzon to Baguio. Sinasabi din nilang mas okay dumaan dito compared sa Kennon Road dahil sa malawak o malapad nitong kalsada and due to the concreted mountain slopes and pillars. Ganda talaga ng Benguet. Tignan nyo naman, dito pa lang mabubusog na ang mga mata ninyo sa ganda ng tanawin. Itong bridge pala na ito ay ang Badiwan Viaduct, constructed in two thousand one sa tulong ng JICA o Japan International Cooperation Agency. Ito pala ay may habang one thousand seven hundred three feet Pag galing ka nga ng baba at madadaanan mo ang tunnel at ang tulay na ito, eh palatandaan na yan na malapit ka na sa Baguio.
Si Tatay Bong pala yung nasa likod natin.
So kaliwa na tayo dito guys. So first time pala namin pumunta dito at matagal na nga naming balak pumunta dito, hindi natutuloy. So may napanood nga akong vlog nito ni J four. Pumunta sila last month. Ang ganda nga dito. So kaya gusto rin namin puntahan para tignan nga kung ano-ano ba talaga yung mga makikita natin dito sa taas ng tunnel. Ito pala ang way papunta sa taas ng tunnel. Yun, makikita natin na may mga nakatira pala dito. Yung pala yung rock shed o tunnel, medyo rough road.
Shit.
Buti na lang maganda ang panahon ngayon, summer eh, hindi umuulan or else ang putik nito.
Kaya kaya mo ba? Wow! So, ayan guys. Sige na. Wow!
Oh,
So dito, hanggang dito daw.
Yung nakikita natin yan, tatlong bato na yan, daming bato na nahulog, oh, grabe.
So ito yung rock shed.
Andito na nga kami sa taas ng rock shed. Ito ang view na makikita natin. Ang ganda. Sarap magdala ng kape dito sa taas, oh. Tapos sea of clouds, oh, wow. O sana naman walang mahulog na bato. Guys, falls pala itong natuyo dahil summer ngayon. So try natin puntahan ito sa tag-ulan. Pero delikado, baka mabagsakan kami ng bato.
Ayan, dati daw ay may tubig dyan. Falls. Hehe. So,
Wow! May mga tanim pala sila dito sa taas. Yan oh, puro gulay, fresh na fresh oh. Yung iba maliliit pa. Nakakatuwa naman, may farm pala dito sa taas ng tunnel.
oh. Wow. Pala yun.
Hindi.
Ah, fertilizer!
Oo.
Wow, oh, ang galing oh. Naglalagay si Kuya ng fertilizer para sa mga cabbage. Cabbage, no? Wow. Pala yun. Lala. Guys, ang lalaki ng, ka ng ano nila, oh, cabbage yata to eh. Ano to? Oh, ang lalaki guys, oh. Wow. Ano naman guys. Ito yung kamay ko. Malaki pa sa kamay ko. Cabbage ba to? Broccoli. Ano ba to?
有人，
Hmm. Tara, kuha tayo ng aerial view. So habang siniset up pala ni Vin yung gamit, um, flex naman natin yung mga motor ng mga kasama ko. Ito pala ang motor ni Tatay Bong, ang Honda Rebel five hundred. Wow, ang ganda. Classic yung style. Mababa pa yung upuan niya, guys. Pwedeng-pwede sa akin to. <laughs> Ha, kulang na lang. Hindi ako marunong magmotor. Siguro, ang sarap nitong idaan sa expressway. At ito naman yung big bike ni Kuya June, ang Triumph six hundred fifty c c. Lupit, guys, oh. Sana all. Lakas nito, malamang six hundred fifty c c eh. Lakas makahatak ng chicks ng mga motor nila, guys. So, nahiya tuloy akong i-flex tong motor namin. <laughs> Haha, A D V, guys. Oh, hindi lahat ng naka-A D V na naka-red kamote, ha. Hindi kami ganon. So, malakas din ito, guys. So, try din natin makapunta sa Aparri o kaya naman sa Bicol para naman matesting namin kung gaano kalakas ito.
Sige na, ano mo, labs, dito tayo. Oh. Guys, ito yung ano.
So, ready na si Vin para kumuha ng aerial view.
Oo.
Ito ang rockshed o tunnel ng Marcos Highway, also known as Aspiras Palispis Tunnel. Makikita dito sa Tuba, Benguet. Ito ang nag-iisang highway tunnel dito sa Cordillera na may habang two hundred eighty meters. Ang rockshed na ito ay nagsisilbing proteksyon ng mga motorista sa mga landslide o pagguho ng lupa o sa mga fallen rocks na common na nangyayari sa lugar na ito, lalo na pag may bagyo o pag sumasapit ang tag-ulan. Para maiwasan ang mga sakuna, itinayo nila ang tunnel o rockshed na ito. Malaking tulong ang rockshed na ito, lalong-lalo na sa mga mag-aangkat o magbababa ng mga produkto. Dahil dati, konting ulan lang daw, ay naisasara ang part na ito. Alam nyo ba na ang rockshed roof structure nito ay can withstand the crushing weight of falling rocks galing sa balikat ng Mount Santo Tomas? Binuksan sa publiko ang tunnel na ito noong nineteen eighty-one para mapabilis din ang pagbiyahe ng mga tao galing sa mabababang lugar, providing a scenic and quicker route. Mapapansin din natin na may farm sa taas ng tunnel kung saan ang tinatanim nila ay sari-saring mga gulay na nagsisilbing pangkabuhayan nila. Makikita nyo rin ang ganda ng tanawin.
Habang kumukuha nga si Ving ng aerial view, eh sa hindi inaasahang pangyayari, sumabit ang drone namin kaya nahulog. So medyo masukal ang pinagbagsakan ng drone kaya hindi namin mahagilap nung una.
Yung ano, nahulog yung drone. Doon, guys.
Alright.
Wow.
Medyo. Sa mga drone.
Yan.
Buti na lang talaga hindi umuulan. Kasi nga yung pinagbagsakan nga ng drone, eh iyan din yung um, bagsakan din ng tubig.
Yes. Dahan-dahan, dahan-dahan. Dahan-dahan. Maharang ng kahoy. Ay, ang galing! Ang galing po ni, ni Kuya! The best! Ayun na yun, guys.
Dapat pala laging may dalang ganito.
Dapat hindi, da, dapat lagi natin kasama si Kuya.
Ang hirap naming makita. Buti na lang sa tulong ng mga kasama namin nahanap namin yung drone.
Oh.
Oh, shout out kay ano.
Oh, ang galing oh.
Buti na lang dito.
Shout out! Ay, shout out kay Kuya Jun. Ang galing-galing ni Kuya Jun.
Buti Boy Scout sila na may dalang tali. Thank you, Kuya Jun at kay Tatay Bong. Kung wala sila, wala na rin yung drone. <laughs> Ha, so iiyak na yun si Kuya Vin. So dapat lagi namin silang kasama, di ba? Alright. So sa next destination nga namin, eh hanap tayo ng pwedeng pagkapihan. So let's go! Ang taas din talaga ng bahaging ito.
At saka yung semento pala dito, um, tabingi siya, papunta siya doon, medyo mas mababa doon. Um, makikita naman natin, oh, siguro para yung tubig na galing doon sa mga bundok ay dediretso lang siya pababa para mas madaling umagos. Nakakatakot din dito. Tapos, ayun, oh, may truck pa doon. Kung magmamaniobra yan, naku, at magkamali siya, dediretso siya talaga sa bangin.
Dami mga nagtatanim dito.
Puntahan pala namin yung malapit na kapihan dito o paboritong puntahan ng mga nagmumotor guys, ang dating Bikers Den, at ang bagong name niya ay Nature Vibe.
Ito na nga, papunta na kami doon sa kapihan. So kanina, nandun tayo sa taas nitong tunnel. Ngayon naman, nandito tayo sa ilalim niya. Alam mo talaga, pagka dumadaan ako dito, pag galing talaga ako sa probinsya, eh talagang malalaman kong malapit na ako sa Baguio pagka madadaanan ko nga ito. Ito ang palatandaan ko. Yun, sumenyas na si Tatay Bong na mauna tayo. Alright. Ang pogi ni Tatay Bong. Pogi din ang motor niya. So, malapit na nga tayo doon sa ating destination. Hmm, sarap magkape nito. Yun, no, nagbabangking-bangking na si Kuya Jun, no? Parang nasa Marilaque lang, oh. Woohoo! Sana sa next, eh, medyo matagal-tagal naman na ride o malayo-layo. Yun, malapit na tayo sa ating kakapihan. Nandito na tayo sa Nature Vibe. Yan, ito yung dating Bikers Den. Yan ang nakalagay pa, I love Tuba. Uy, may bago na dito, oh. Meron nang pwedeng pagbilihan ng bibingka.
Hi! Ano si Kuya?
Oh, park muna, then punta tayo sa loob para mag-order. So, ito ang view dito.
Ito ang nature, va-, ay nature's vibe pala. Bayan, nature vibe naman ako. Paras din yun guys. So ito pala nakadikit ng mga stickers dito. Ang daming mga pumuntang mga nagmumotor. So meron din sila dito sa labas. Ayun, ang ganda. Maganda rin ang view dito eh. Nung last na pumunta nga kami dito, hindi pa ganito. Wala pang katao-tao nun. Pero ngayon, ayan. So pwede naman kayo dito sa loob. Pero syempre, nature lovers kami. Kaya dun kami sa labas. So, kape-kape muna tayo. Yun, no? Mm.
Mapanood ka lang nila, solved na sila.
Oo. Hindi, mga bata ngayon, hindi naman masyado na mahilig magiinom.
Di, di sila napasama sa mga frat.
Parang naiba na yung, iba yung trend ng mga ano nila.
Hmm.
Gaganda ng mga motor, oh, guys. Alright, guys. Siyempre, dito naman tayo. O, diba? Ang ganda ng bike, guys. Nice bike. Nice bike.
Yun guys, so nagre-ready na kami. Pauwi na kami. Maaga pa. Pwede pa mag-ride pero kailangan na natin umuwi guys. Para mag-edit na tayo ng mga video natin para may upload natin. So ito na, mauna na si Tatay Bong. Sundan na lang namin siya. Yan, sa susunod na ride natin, eh, siguro naman medyo malayo-layo naman. Kasi malapit na rin ang bakasyon ng mga bata at ayun nga, wala na tayong iisipin. Yung work ko na lang. Pero naka-leave na ako, guys. Naka-file na ako ng leave para mag-ride. So, nandito na kami. So, hanggang sa muli. Mga ka-rock and roll, see you sa next ride. Ang sabi nga ni Vin, basta may kalsada, mag-ride ka. Thank you so much for watching.
Libutin natin ang mundo habang may buhay, piliin mong maging masaya. Tinatawag na tayo ng dagat, sumisilip na ang araw ng pag-asa. Bumubulong ang alon, sumabay sa agos. Dahil minsan lang mabuhay, sulitin mo na ang sarap maglayag. Tara na, tara na, kapit lang sa aking baywang, tayo'y aalis.
May bato. Baliktad.
Dala ang saya basta kasama ka. Habang may buhay, piliin mong maging masaya.